Magandang gabi mga guys, andito po tayo ngayon sa may Jones Bridge, no? Uh, kakagaling lang po natin ng uh, Paco mga kalods. Uh, naghatid po tayo ng ating suki. Maganda na ngayon mga kalodi yung ano, Jones Bridge. So napadaan kami dito kaya ito ngayon uh, nag-vlog tayo para may pakita sa inyo sa mga hindi pa nakakaalam ng uh, Jones Bridge. Marami pa namang tao mga kalods, uh, namamasyal sila, marami sa loob. So aakyat tayo, papunta tayo sa taas. Dadaan lang tayo mga kalodi, no? Uh, magbibideo tayo papunta doon sa kanila. Medyo mabagal lang yung uh, takbo natin. Ayan, kung nakikita nyo mga guys, uh, marami pong nakatambay, no? Nagpapahangin sila. Nagre-relax-relax sa mga biyahe nila. Ayan, shout out nga pala sa kay Lakay Adventure, kay Ganggang T V Official, Orong Bindita, Taong Gubat Ghost Filming, at siyempre naman sa kay uh, bimz Ghost T V. Sa kay uh, Linda Osio thirty-two oh one, uh, shout out din sa iyo ma'am. Maganda dito sa gabi mga lods. Maraming pumapasyal, mga nagde-date na mga magsyuta, mga mag-asawa na nagka-banding sa kanilang pamilya. So pababa na tayo mga kalodi.
Ayan, hanggang dito na lang po yung video natin mga guys. So sa mga bago pa dyan na hindi nakapag-subscribe, subscribe na po sana tayo mga kalodi. Uh, suportahan po natin yung ating channel, uh, Jimzkie T V. So ayan po, uh, maraming salamat sa inyong lahat.